Isang gabi sa maalon na karagatan, isang barko ang naging impyerno. Libo-libong kaluluwa ang nawala sa isang iglap. Ang sigaw nila'y tinangay ng hangin. Ang pangarap nila'y lumubog sa kailaliman. Ngunit hindi sila tuluyang nawala. Sinasabi sa tahimik na gabi, maririnig pa rin ang kanilang mga huling halinghig. Ito ang kwento ng M V Doña Paz, ang pinakamalaking maritime disaster sa kasaysayan ng Pilipinas. Hello mga kakwentuhan, magandang umaga, tanghali, hapon o gabi sa inyong lahat. At welcome sa isa na namang nakakapanindig balahibong kwento. Marami na tayong napag-usapang haunted houses, di ba? Mga urban legends at mga kwentong kababalaghan. Pero sa video natin ngayon, dadalhin ko kayo sa gitna ng karagatan, sa isang lugar na nagtago ng isa sa pinakamadilim na insidente sa kasaysayan ng Pilipinas. Pag-uusapan natin ang M V Doña Paz, ang barkong tinawag na Titanic ng Asya dahil sa malagim na trahedyang kinasangkutan nito. Sa video natin today, susuriin natin ang mga tunay na pangyayari, ang mga huling sandali ng libu-libong pasahero, at ang mga kwentong katatakutan na hanggang ngayon ay bumabagabag pa rin sa mga nakasaksi at mga manlalayag sa bisinidad ng insidente. Handa na ba kayong sumama sa akin sa ilalim ng dagat? Kung oo, isuot na ang inyong mga life vest at pakinggan ang kwento ng M V Doña Paz. Bago tayo sumisid para silipin ang natatagong kwento ng M V Doña Paz, pakisabi muna sa like button. Siguraduhin malinis ang pusod bago mag-crop top. Sa susunod niyo siyang makita. Okay, umpisahan na natin ang kwentuhan.
Naganap ang disaster ng M V Doña Paz noong gabi ng December twenty, nineteen eighty-seven. Ang M V Doña Paz, isang passenger ferry na kilala bilang floating coffin, ay patungo sa Maynila galing Tacloban at Catbalogan. Ang barko na may official capacity na one thousand four hundred twenty-four na pasahero ay tinatayang may lulang higit sa apat na libo na tao. Mas marami ng apat na beses sa normal nitong kapasidad. Habang nasa Tablas Strait, ang pagitan ng Mindoro at Marinduque, bigla itong bumangga sa M T Vector, isang oil tanker na may lulang eight thousand eight hundred na bariles ng petrolyo. Ang banggaan ay lumikha ng malakas na pagsabog at isang nagliliyab na impyerno sa karagatan. Mabilis na kumalat ang apoy sa buong barko at ang mga pasahero ay walang ibang opsyon kundi tumalon sa dagat. Ang nakakakilabot na eksena ay ang libo-libong tao na nagsisigawan, nag-uunahan sa pagtakas sa apoy. Gayunpaman, ang tubig mismo ay naging isang nagliliyab na hukay dahil sa kumalat na petrolyo mula sa M T Vector. Sa trahedyang ito, halos lahat ng sakay ng M V Doña Paz ay nasawi na may kabuuang four thousand three hundred eighty-six na fatalities ayon sa mga ulat. Ito ang pinakamalaking maritime disaster sa buong kasaysayan ng Pilipinas. At ang kwento nito ay isang horror story na hindi malilimutan ng mga Pilipino. Isang lokal na mangingisda sa Marinduque ang nagsasabing meron siyang karanasan na hindi niya malilimutan. Naikwento niya na ilang araw matapos ang trahedya, marami silang nakikitang mga bangkay na inanod sa kanilang baybayin.
Pero ang pinaka nakakakilabot ay ang kwento ng isang pamilya na nasa bangka, patuloy na sumisigaw at naghahanap ng katahimikan. Sabi ng mangingisda, narinig ko sila isang gabi, umiiyak at nagtatawag ng tulong. Akala ko mga survivors sila. Lumapit ako, pero walang tao sa bangka. Ang tanging nakita ko lang ay tatlong bata na nakahiga sa gitna ng bangka, nakatitig sa akin. Kinabukasan nang puntahan ulit niya ang lugar, wala na ang bangka. Sabi ng mga matatanda, ang pamilyang ito ay kasama sa mga nawawalang pasahero at ang kanilang mga kaluluwa ay patuloy na naghahanap ng pagliligtas. Ang M V Doña Paz ay nag-iwan ng malalim na sugat, hindi lang sa dagat kundi pati na rin sa mga alaala ng mga nakasaksi sa malagim na trahedyang ito. Isang seaman na naglalayag sa bisinidad ng Tablas Strait ilang taon pagtapos ng insidente ang nagbahagi ng kanyang nakakapanindig balahibong karanasan. Sabi niya, normal na ang paglalayag ko sa lugar na iyon. Pero isang gabi, tahimik ang lahat. Bigla na lang, nakarinig ako ng malakas na sigaw. Parang libo-libong tao ang sumisigaw at nagdarasal. Nagsimula silang magtawagan ng tulong. At yung tunog ay para bang nasa ilalim ng tubig. Natakot siya at agad niyang ginising ang kanyang mga kasamahan na nagsabi naman na normal ang ganoong karanasan sa lugar. Sabi nila sa akin, huwag mong pansinin yan. Mga kaluluwa yan ng M V Doña Paz. Mula noon, bawat paglalayag ko sa lugar na iyon, palagi ko na silang naririnig. Ang mga boses na iyon ay nagpapaalala sa akin kung gaano kasakit ang kamatayang dinanas nila. Ito ay isang patunay na ang karagatan ay naging libingan ng mga kaluluwang hindi pa rin matahimik.
Isang matandang residente sa isang bayan sa Mindoro ang nagbahagi ng kanyang karanasan. Isa siya sa mga unang tumulong sa mga na-stranded na survivor sa baybayin. Ilang taon na ang nakalipas mula na mangyari ang trahedya, pero tuwing umuulan ng malakas, lalo na kapag hating gabi, may nakikita kaming mga anino na naglalakad sa kalsada na para bang basang-basa. Akala namin mga taong na-stranded lang sa ulan. Pero nang lapitan namin, bigla silang mawawala. Ang tanging naririnig lang namin ay ang kanilang mga bulong na parang nagtatanong ng direksyon. Ayon sa matanda, ang mga anino ay parang mga pasahero na naghahanap ng daang pauwi. Hindi nila alam na ang kanilang biyahe ay nagtapos na sa dagat at ang kanilang mga kaluluwa ay patuloy na naghahanap ng kapayapaan. Ang mga multo ng Doña Paz ay patuloy na bumabagabag, nagpapaalala sa trahedya na bumalot sa buong bansa. Ang trahedya ng M V Doña Paz ay isang malaking paalala na ang dagat, gaano man ito kaganda, ay may kakayahang magtago ng malalim na kwento. Ang mga kaluluwa ng mga nasawi ay nananatiling nakakabit sa lugar kung saan nagwakas ang kanilang mga buhay. Sila ay mga multo, anino, mga boses na patuloy na humihingi ng hustisya at kapayapaan. Ang kwento ng M V Doña Paz ay hindi lang tungkol sa isang maritime disaster. Ito ay tungkol sa mga pamilya na nabigo, sa mga pangarap na nawasak, at sa mga kaluluwang patuloy na naglalayag sa karagatan ng kawalan. Naway magsilbing paalala ang kanilang kwento na laging mag-ingat sa bawat paglalakbay. Maraming salamat sa inyong pakikinig at sa puntong ito, gusto kong tanungin kayo mga kakwentuhan. Kung bibigyan kayo ng pagkakataong maglakbay sa Tablas Strait, maglalakas loob pa rin ba kayong dumaan doon? O mas nanaisin niyong umiwas para hindi kayo makarinig ng mga bulong sa dilim? At sa ating ikalawang tanong, ano sa tingin niyo ang dahilan kung bakit hanggang ngayon ay nananatili pa rin ang mga kaluluwa ng mga biktima sa lugar ng trahedya? Ibahagi ang inyong mga kasagutan sa comment section sa ibaba.
Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.